Atong may masay din. Sibog dito?
Oo. May pat.
Yan na, yan na, yan.
Isod bay?
Arestado sa ikinasang buy-bust operation ang isang DI listed at dalawa pang individual ng mga operatiba ng City Drug Enforcement Unit, Valencia City PNP sa Poblasyon, Valencia City, Bukidnon. Kinilala ni Police Major Felipe O. Yap Jr., OIC ng Valencia City Police Station, ang mga sospek na si alias Iboy, 33 taong gulang, may asawa, laborer at kasama sa DI listed, si alias Adon, 25 taong gulang, isang laborer at alias Lotlot na 37 taong gulang, isang laborer at parehong newly identified drug suspect at mga residente ng nasabing lugar.
Eh, pila ni kabuk tulo dahil ni?
Mad, ato may masay din, Mad. Atong basahan og iyang katungod. Sa pangalan? Renato Sabdi, ikaw gidakop sa sala sa pag baligya og illegal nga droga. Ikaw na katungod nga mohilom, ug ikaw na katungod nga motingog. Tanan nga imong istorya pwede gamiton pabor o batok sa imo ay ikaw na katungod nga mokuha og pribado nga abogado. Apan kung ikaw walay kaya, ikaw pagkanagaan sa gobyerno sa kasugana.
Sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ay nakumpiska ang limang pakete ng hinihinalang shabu na may 3.8 na gramo ang bigat at may standard drug price na 25,840 pesos. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Nanawagan pud kita sa atoang katawhan nga sa kanunay to be vigilant at all times kung aduna sila mga tawo o grupo nga adunay kadudahang lihok, please do report it to the nearest police station or i-report sa kanang adunay mga pulis nga naka-standby sa atoang conduct of police visibility.
Patuloy ang Valencia City PNP sa paglaban kontra ilegal na droga para mapanatiling ligtas at payapa ang komunidad ng kanilang nasasakupan.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.